Sa bago.
Opening pala eh.
Ah, dyan sila nilagay.
Oo, dyan na.
Eh,
Babae yata yun. Puro babae yata yun yun.
ah, puro babae nakakulong dyan. Kaya pala ang ingay eh, no?
Oo, dinig na nga dito.
Oo.
Tunog na.
Lalo na pag maraming tao yan.
Oo.
Eheng yan.
Oo.
Oh, mala eh, malapuno yan. Ay, naku po, sobrang eheng yan dito.
Ingay niya, no?
Ang ano pa dyan, mamaya may tumakas na maraming tao. Ano, pumatay.
Hindi. May ano naman, may kuryente naman yan eh.
<laughs> Alin?
Yung taas nila, oh, may kuryente yun eh.
Hindi mo masasabi yan. Kasi maraming
Eh, kung brown out.
Oo nga, no.
<laughs>
Tama nga, kuya, pag brown out nga.
Kung brown out.
<laughs> Makakatakas nga sila dyan.
ano, kaya pala hindi ano.
Sumabit.
Nakahuli ka na ba?
Galit.
Wala pa?
Ah, nakahuli. Ano, putang ina mo sa akin tumama yung ano eh. Tama to eh.
<laughs>
Nakahuli na pala ako, di ko alam.
So, ano na pala yung daan dyan? Ginagawa pala yung daan. Nakahuli na? Asan nahuli niya?
Wala na. Kinain na yung ano mo eh.
Di ko, di ko ramdam dito, oh. Bubuhol, oh. Ay, pala dyan, bibigyan si Jalilo, ha?
Kailan pa nilipatan yan? Yung kulungan na yan? Ha?
Hindi, kahapon lang yata yan.
Yung iba, nakaraan.
Ah, yung iba na una na. Unti-unti nilalagay.
Nakahuli na pala ako, di ko alam.
<laughs> May nahuli na pala.
Hindi mo kasi ano eh. Tama na.
<laughs> Taga saan ba kayo, boss? Taga De La Paz?
Taga ano, taga dyan lang sa Dela Paz.
Ah, Dela Paz. Hmm, taga De La Paz.
Daddy, bili tayo ng fishing rod.
Namimingwit, oh. Dahil namimingwit dito, oh.
Daddy, bili tayo niyan. Ng ano ganon? Fishing rod.
Fishing rod? Kaya Tita Malo meron. Ayun, oh, meron pa pala dito. Tingnan natin to. Prince, come on, let's go.
Ay! Nandito nga ako.
Tingnan natin kung may mga huli na rin sila. Ayos dito. Prince, mahulog ka! Mahulog ka dyan.
Bili tayo ng fishing rod. Parang pairas sa'yo.
Ha?
Parang, parang pairas sila.
Parang?
Lahat ah.
Pareho. Pare-parehas ang floating, ah.
Bili tayo niyan.
Nakahuli na ba kayo, boss? Paano pare-parehas kayo ng floating? Magkakasama ba kayo dyan? <laughs> Ah, kaya pala magkakaparehas kayo ng floating. Sabi niya, pare-parehas daw eh. Ayun oh, maganda yung bato. Ang ganda ng bato. Malalim na ba yan? Hinukay ba yan?
Hindi ko lang po alam.
Ganda oh. Mas maganda pala.
Ayun, doon kami pumunta, oh, Prince, oh, Tanay Rizal. Ayun, oh, dyan ang windmill.
Saan?
Diyan, diyan kami nagpunta ni Mami. Doon, sa bundok na yun. Kita ba dito?
Oh, ano yun? Ang layo yun.
Oh, ayun, oh. Yun, sa windmill dyan. Yan, marami windmill dyan.
Wait. Parang kinita mo yun. Ano yun?
Ha?
Zoom mo nga.
Alin?
Yan. Yun oh. Yung may ano.
May?
Ito, ito, ito.
Building?
Hindi, wag mo ito.
Oh, kamay mo. Ayan, building.
Hindi, ayun oh. Nagkabila mo ng konti.
Teka lang, huwag mong hawakan yan.
Huwag mo mahulog yan.
Hindi. O, ano titingnan mo? Alin dyan? May bundok yung mga yan eh. Ano, lam, ano, baklad.
Dito marami ron, oh. Eh, sa akin, oh.
Meron na? Tingnan natin.
Ayun oh. Ang daming, yung ano.
Ano ba?
Ako nga magtututok. Lo, liit ang bird.
Saan? Ay, so mga gilo naman habang nandito. <laughs> Fishball pain mo? Hindi, hipon yan eh.
Eh, baseball lang. Labing bulati, eh.
Yan. Fishball. <laughs> Templado na. Templado na yung pain mo ah. <laughs> Kaya pala eh. May walang sausawan. <laughs> Lahat mo na nilagay ang sausawan. Angas, fishball ang pain. Ngayon lang nakadinig ng fishball ang pain.
Hindi kami namiwas, eh.
Ah, ah ngayon lang pala. Prince, tabi dyan. Prince, baka madali. Titingnan kung kakagat. Tingnan nga natin kung kakagat ang fishball.
Eh, baka hindi kaya kagatin yung malaki.
Ayun o, nakalutang yung tilapia. Mga nakalutang yung tilapia yun. Ay, hindi kita ng camera ko.
Saan?
Diba? Kaya, ano na, kalahating oras na wala pang kumakagat sa fishball ah. <laughs> Hindi nga, fishball nga yan. <laughs> Hindi nagbibiro.
Nakita namin dyan, eh.
Ba't yung isa bulati yung pain? Yung walang ano, yung walang
Oh, sila.
walang pamingwit. Uh.
Dito. Oh, sila. Dito.
Ayun, laki oh.
Ayun.
Ah, si kuya, lumipat anto. Tingnan natin kung ano yung mabingbit niya.
Pwede bili tayo niyan.
Fishing rod. Si kuya. Nakahuli si kuya. Ma oh, Prince, nakahuli si kuya, Prince. Ayun oh.
Saan?
Ayun oh. Nakahuli.
So, saan ba yung fishing rod?
Ayun oh. Ang huli ni Kuya oh.
Yung ano?
<laughs> Congrats!
Ang laki!
<laughs> Ang laki. <laughs> Ayan.
Pero konti.
Ano pa niya, sir?
Wala eh.
Bulate.
Wala lang yan, kuya, ano?
Ready? Ano yan? Ano yan?
Madali ng isa. Ay, tatali nyo na lang. Ah, may lalagyan pala kayo. Ano yan, nakalubog sa tubig?
Oo, para hindi
Hindi mamatay, oh. Marami na pala eh.
Ngayon lang. Ah, ngayon lang.
Dami na.
Sing.
Pag-ulam na.
Oo, oh, ulam na. Pang ganun-ganun lang, no.
Fishing rod.
Ayun, nilubog na uli. <laughs> Lalangoy nga naman yung ano, yung isda doon. Hindi mamamatay.
Kung matagalan ka, hindi ma.
Oo.
Ready?
Last na yun.
Ready? Nagluluto sila ng ano?
Oo.
Hindi na talaga bumili.
Yan, dito to sa may baybayin ng Laguna Bay, dito sa may Biñan.
Dito ko na bumili.
Ito isa parte na ng Biñan. Ano ito ay jail ng Biñan. Puro babae pa daw ang nakakulong dyan at wala pa mga lalaki. Hello! Prince, halika na.
Ha?
Go, ano na tayo? Baka abutan tayong dilim sa daan. Hanggang dito na lang, peace. Ah, ito alabang, oh. Ayan, oh, alabang. Yan, alabang yan.
Wala. Ang galing, ang galing.
Huwag ka malikot, Prince! Ayan, San Pedro. Ito, Tanay Rizal. Yan, Tanay Rizal yan. Okay, peace out, gang gang. <laughs>